Ang aming uh, dinner niluto. Ayan, ang sarap. Uh, ayan. Miswa. <laughs> Ang sarap pag kapag malamig ang panahon. Medyo maano kasi na, medyo makulimlim. Mm. Mm, sarap. Mm. Ayan, ang sarap. Mm. Miswa with sardines. Ay, sarap guys. Sarap na naman ang kain ko nito. Ayan, meron kaming tuyo guys, tuyo. Ay, ma-, may lagyan ng, ng uh, suka. Ay, naku, sarap-sarap na. Ayan, miswa at saka tuyo ulam namin ngayong gabi. Hmm. Alam niyo ba magkano ito? Magkano itong tuyo na ito? one, two, three, four, five ay nasa magkano ito? Parang uh, twenty-five pesos o thirty-five pesos dito. Ito, nakalimutan ko na yung isang pack nito. Isang pack nito, eh, twenty pesos yata o fifteen pesos. Ayan guys, para lang makatikim tayo ng tuyo. Ang daming tuyo sa probinsya namin. Pero dito ang mahal ng tuyo. Ayan. Oh. Kaya pag umuwi ng probinsya na ko, pinapadala namin dito sa Manila, tuyo. <laughs> Kasi mahal ang tuyo dito sa Manila. Ayan, meron na kaming lima. Sino lang naman ang kakain nito? Ako, tsaka kapatid ko. Isa kong anak na lalaki mahilig dito. Ayan guys, masarap kasi ang tuyo kasi medyo malamig-lamig ngayong panahon. Makulimlim kanina at saka umuulan-ulan dito kaninang hapon. Pero hindi naman malakas. Ay, ulan-ulan talaga na hindi naman nababasa yung kalsada. Ayan guys, maya-maya kakain na kami. Ayan guys, dito muna ako sa labas. Tinitingnan ko yung... Maya-maya kakain na kami. Hmm. Maya-maya kakain na kami. Kaluluto lang ng uh, miswa doon. Ay, dito muna ako tayo sa labas. Ay, mag uh, kuha-kuha muna ako ng uh, video dito. At least meron akong content, at least kahit mga five minutes lang.
Ay, ang kapitbahay ko doon, oh. <laughs> Hindi niya ako makita dito nagbibideo kasi madilim dito banda sa amin. Ah, dito sa harapan niya namin, meron mabuti sila, meron silang pailaw-ilaw sa bahay. Kahit dito nga sa ibang bahay, wala na silang pailaw-ilaw. Yung mga tao ay nagtitipid na sa kuryente. Wala pang tao dito. Oh. Ayan guys. Ako ay patayo-tayo muna dito. Walang tao. Ayan na, kasi maya-maya kakain na rin kami. Ay, makatayo nga dito sa labas. Ngayon ulit ako nakatayo kasi umuulan kanina eh. Hindi ako nakalabas. Ah. Ayan guys, see you later guys. Kami kakain muna sa loob. Pagdating ng aking kapatid, kakain na kami. Yung aking anak nag-online ka. Meron silang exam. Oh. Yung ibon na dumadapo dito ay ano ba yan? Hindi pala ibon yun. Ayan. Ang lamig kaya ngayong hapon. Ay, ako'y nilalamig. Ganitong oras lalabas. Ay, ang lamig. Ayan guys. See you later guys. Kakain muna kami. Good na. Good evening sa inyong lahat. Ah, ewan ko kung sino naka-L S ngayon. Mamaya ako mag-L S, mga siguro mga eight o'clock or nine o'clock. Baka mag-screencast na lang ako. Ayan.